Una sa ating The Better News ngayong araw, maglulunsad ng isang kampanya ang Department of Social Welfare and Development o D S W D upang labanan ang pagkalat ng mga maling impormasyon tungkol sa mga programa ng ahensya sa Pilipinas. Ang mga detalye panoorin sa report ni Rose Babiera.
Nakatakdang ilunsad ng Department of Social Welfare and Development o D S W D ang isang nationwide information campaign na tinatawag na Tamang Tulong sa Tamang Impormasyon. Layunin ng kampanya na malabanan ang naglipa ng fake news at misinformation tungkol sa mga programa at serbisyo ng gobyerno sa ilalim ng D S W D. Ayon kay Director Clarissa Lara Duran ng D S W D Public Relations Service, layunin na rin ng kampanya na mabigyan ng tamang impormasyon ang publiko, lalo na ang mga mahihirap, vulnerable at marginalized sectors. Aniya, naiintindihan nila na hindi lahat ng kliyente ay may access sa internet at smartphones, kaya ginagawa ang information campaigns para mapuntahan ang geographically isolated at disadvantaged areas. Pangungunahan naman ng field offices at departments ng ahensya ang information caravan na magtuturo sa publiko kung saan maaaring ma-access ang mga totoo at beripikadong impormasyon tungkol sa mga programa at serbisyo ng D S W D. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.